Maraming uri ng pagkakaibigan at ang mga ito ay nag-iiba depende sa kalikasan ng relasyon, tagal nito, at antas ng intimacy. Narito ang ilan sa mga karaniwang uri. Matalik na kaibigan, best friend. Ito ang pinakamalapit at pinakapinagkakatiwalaang kaibigan. Malalim ang inyong koneksyon at nagbabahagi kayo ng mga personal na detalye at emosyon sa isa't isa. Mayroong malaking tiwala at suporta sa inyong relasyon. Kaibigang malapit, close friend. Mas malapit kaysa sa ordinaryong kaibigan, ngunit hindi kasing lapit ng matalik na kaibigan. Nagbabahagi kayo ng mga personal na bagay, ngunit hindi kasing lalim ng sa matalik na kaibigan. Ordinaryong kaibigan, casual friend. Ito ang mga taong nakakasama mo sa araw-araw, tulad ng mga kaklase, katrabaho, o kapitbahay. Hindi gaanong malalim ang inyong koneksyon, ngunit mayroon kayong magandang relasyon. Kaibigang pakinabang, acquaintance. Kilala mo ang taong ito, ngunit hindi gaanong malapit. Maaaring nagkita na kayo ng ilang beses, ngunit hindi kayo madalas mag-usap. Kaibigang online, online friend. Mga kaibigan na nakilala mo sa internet, sa mga social media platform o online games. Ang relasyon ay maaaring maging malapit o ordinaryo depende sa inyong pakikisalamuha. Mahalagang tandaan na ang mga ito ay hindi mahigpit na mga kategorya at ang mga pagkakaibigan ay maaaring magbago sa paglipas ng panahon. Ang isang ordinaryong kaibigan ay maaaring maging isang malapit na kaibigan at ang isang malapit na kaibigan ay maaaring maging isang matalik na kaibigan. Ang mahalaga ay ang kalidad ng relasyon at ang mutual na respeto at suporta sa pagitan ninyo.